Balitang Abroad.
Hihingi na ng tulong ang Department of Migrant Workers sa Department of Justice upang makasuhan ang mga recruiter ng mga overseas Filipino worker na kasama sa naaresto sa Laos Scam Network. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, itinuturing nilang mga biktima ang naturang mga OFW. Dagdag pa ng ahensya na makikipag-ugnayan din sila sa Department of Foreign Affairs hinggil sa kaso na kinahaharap ng mga Pilipino sa Laos. Umabot naman sa suma total na 771 individuals na karamihan ay mula sa Laos, Myanmar at China ang naaresto ng mga otoridad sa Golden Triangle Special Economic Zone sa Bokeo sa Laos na karamihan ay nagtatrabaho sa mga kasino at sa mga hotel. Nagbabala rin ng DMW sa publiko laban sa mga illegal na recruiter sa patuloy na pangbibiktima ng mga Pilipino na nangangako na makakapagtrabaho sila sa mga bansa sa Timog Silangang Asya. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na ang Embahada ng Pilipinas sa Laos upang maiuwi na ang mga biktimang OFW.